Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
<clears throat> Ah, itong ano, itong John Doe Alababot, wala naman itong alam sa Biblia eh. Yung si Wendell Talibong, walang alam sa Biblia yan. Yung nasa Davao, R G Sino, walang alam sa Biblia yan. <clears throat> Ah, walang alam yan sa Biblia. <clears throat> Walang alam yan sa Biblia. Yung Biblia ang ginagamit yan, puro mga bugos. Yun ang alam nila. Gumamit ng mga bugos ng mga Biblia, mga gawang Katoliko. <clears throat> Ito nga, oh, <clears throat> mayroon ako dito. Yung New Jerusalem Bible nila. <clears throat> Oh. <clears throat> Ah? <clears throat> Sige. <clears throat> Ito. Ah, may tumawag. Si sino ito?
Hello ka ba na?
Ay, hello.
Dari sila.
<clears throat>
Hello?
Ah, sino ito?
Bro?
Ah, sino ito?
Si Brother John Doe to, bro.
Ah, si Jando. <clears throat> Ah, oh. <clears throat> Ah, kakaya mo bang patunayan, Jando, na yung ano, ah, yung ah, Katoliko mo, Romano Katoliko mo ay nasa Biblia, sa King James Version?
Bro, meron akong ano bro, meron akong balita sa iyo bro, na sabi mo kasi, pag ikaw kaharap, maiipis sa salawal yung makakaharap sa'yo.
Hindi, hindi, hindi.
Yung
Hindi, ito ngayon. Ang sinabi ko kasi ito. Makinig ka, Jando. Makinig ka. Ah, ang, sina ang sinabi ko ganito. Makinig ka, Jando. Ang sinabi ko, Jando, ito. <clears throat> Hindi, hindi, hindi.
hindi pa ako tapos.
Ito, ang sinabi ko, patunayan mo na yung Romano Katoliko mo. <clears throat>
Bro, bro, hindi pa ako tapos bro. Wait lang, patapusin muna ako.
Oh, sige.
Ito, ito ah. Ngayon, June thirty, pupunta si Brother Wendell Talibong sa Cagayan de Oro Cathedral.
Ah.
At iniimbitahan ka niya na magpakita sa kanya para makipagpirmahan ng tema para gaganapin sa gaganapin debate ng dalawa sa Cagayan.
Ah. <clears throat> Hindi. Ah, hindi. Eh, eh, ito ngayon ang message ka. Sabihin mo kay Talibong ito. Sabihin mo kay Talibong, tumawag siya dito sa akin at patunayan niya na yung ano, na yung Romano Katoliko niya ay nasa Biblia sa King James Version. <clears throat>
Hindi pa ako tapos bro. Hindi pa ako tapos.
Ah, hindi.
Hindi mo ako.
Hindi. Eh, eh, hindi, mag makinig kayo kasi iba yung mga iba yung mga pinagagawa ninyo eh. <clears throat> Iba yung mga pinagagawa ninyo de Jando, iba yon. <clears throat> Ah, ito sa akin kasi <clears throat> ay, hindi, sa akin kasi may mechanics kasi ako, Jando. <clears throat>
Bro, huwag mo nang mataranta. Huwag mo nang mataranta kasi hindi pa ako takot dito. Sinasabayan mo na ako. Oh, wag, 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 wag mo naman pakita kapag gusto mo, programa mo to eh. Tapos magalang ka sa programa mo.
Hindi, wag mo, wag mo akong turuan, wag mo akong turuan diyan sa kademonyuhan mo. Sige, sige, magsalita ka. <clears throat>
Bro, ang tanong ko sa iyo, bro, magpapakita ka ba kay Brother Wendell ngayong June thirty sa, ano, sa Cagayan de Oro Cathedral para makipagpirmahan ng tema sa isang one-on-one debate, public debate?
Sa akin, walang problema sa akin. <clears throat> Walang problema sa akin, kahit sino, kahit na si Gitgano ang uh, ano ko eh. <clears throat> Ah, ah.
Okay, okay bro, okay bro, at least, at least nag-like sa'yo na ikaw ay haharap.
Ay, oo.
Nag-reply, ay, eh, bakit ka nag-reply kay Alden Bagas na naging your dreams?
Oh. Ano na?
Bakit ka nag-reply kay Brother Alden Bagas na naging your dreams?
Ano yung in your dreams? <clears throat>
Nag, nag, uh, inano ka niya na in-invite niya sa isang debate kay
Oh.
Ay, ingon, ingon sila takot ka lang, Pastor.
Palawan Banawin, ang reply mo in your dreams.
Oh, yun. Ito kasi, ito kasi ang sinabi niya. Ay, yayabang eh. Ang sabi kasi, takot ako. Kaya ang, ang sinabi ko sa, iya, sa, sa kanya, eh, in your dreams. <clears throat> Oh, yun. <clears throat> Oh.
Okay. Okay, so punta muna ako doon sa tinalakay mo ngayong, ngayong gabi, bro, na naabutan ko, bro, no?
Oh.
Sabi mo kasi, <clears throat> sabi mo kasi, bro, na hindi Romano Katoliko ang nag-compile ng Bible.
<clears throat> Hindi.
Diba?
Hindi, eh, eh, ito, ito sa muna. Hindi, eh, ito muna.
Ang, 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 ang tanong ko sa iyo, bro, kasi hindi pala Roman Catholic ang nag-compile ng Bible, eh, anong religion yun, bro?
Mm. <clears throat> Anong relihiyon?
Anong religion yung nag-compile ng Bible? Kasi sabi mo kasi hindi Roman Catholic ang nag-compile ng Bible.
Oh.
Narinig ko uh, kanina. Kaso nga lang, hindi ako makapasok.
Ah.
Kasi nag-invite ako sa live ko, hindi mo ina-accept. Dahil gusto mo sa cellphone number ko tumawag, pilit ko makasok doon sa live eh.
<clears throat> Oh. Ah, sige. Oh.
Para makita din ako sa live mo. Ayaw ko na ako i-accept eh.
<clears throat> Ah, sige.
Kaya tumawag na lang ako sa number mo.
Ah, sige.
Ah,
Ah, ito. Oh, sige, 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 tama na. <clears throat> Oh, sige, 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 tama na. Oh, sige.
uh, sabi mo kasi kanina, narinig ko kanina, sabi ko na hindi Roman Catholic ang nag-compile ng Bible.
Ah. <clears throat> Mm. <clears throat> Oh. Oh.
Pwede ka sabihin magpa, ano, pwede mo ba sabihin sa akin kung anong religion ang unang nag-compile ng Bible at anong taon?
Ah. Ah, sige. Ngayon, ah, pag pag ah, pag ah, nasabi ko ngayon, ah, Jando, anong kondisyon natin? <clears throat>
Bro, tinatanong ka po, sumagot ka, huwag ka mag-kondisyon.
Ah. <clears throat> Hindi. Hindi kasi eh,
So, na, matino bro, Matino ako nagtatanong sa'yo.
Eh, ah, act, ah, ah, actually, oo, actually, Jando, hindi ka matinong tao eh.
Hindi ko nagtatanong sa
<clears throat>
Bro, bro, ako rin nagtatanong sa iyo ng matino.
Ah. Ah.
Ah, tanong ako ng
<clears throat> Y- yun nga eh. Ito ngayon, ito ngayon, Jando, makinig ka. Huwag mo akong diktahan kung anong gagawin ko. <clears throat> Ano ha? Ito ngayon ang sabi ko. Kasi ang sabi mo kasi, makinig ka, makinig ka. Ang sabi mo kasi ito, <clears throat> kung hindi Katoliko, anong relihiyon ang nag-compile? <clears throat> Ah, <clears throat> anong relihiyon? Alam mo ba, Jando, na maraming nag-compile ng Bible?
Hindi bro, yung, yung buong Biblia bro, yung buong Biblia mismo, yung pinakaunang nag-compile ng whole Bible into one book.
Ah. <clears throat>
Yun ang tanong ko, sino?
Oh. Nga, ngayon nga ang sabi ko, <clears throat> ang sabi ko nga, ibibigay ko sa iyo itong information. <clears throat> Ah.
Huwag, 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 huwag kang mamondisyon.
Eh, hindi. Eh, hindi.
Talagang, alam mo kita bro, ibigay mo na bro, magtulong ko ng tanong.
Eh, hindi. Ganito ako eh. <clears throat> Ganito ako eh. Ganito ako eh. Kasi ang yayabang kasi ninyo eh. Kayong mga C F D naman kasi, ang yayabang kasi ninyo. <clears throat>
Bro, bro, hindi ako nagmamayabang sa'yo.
Ah.
Hindi ako nagmamayabang sa'yo, hindi ako nagyayabang sa'yo.
Oh.
Tinatanong ko kita ng
O dito nga, dito, nung nakausap mo ako, hindi ka nagyayabang. Pero nung mga video-video ninyo, talagang napakayabang ninyo eh. Kayong mga C F D, napakayabang ninyo eh.
Hindi ko tinatalakay ko doon. Hindi ko tatalakay ko doon.
<clears throat>
Huwag mo saluhin, huwag mo saluhin yung talakay ko sa iba kasi para kang marites niyan. Bali na lang, ang tanong ko na lang, huwag ka na lang focus.
I- ipakusog rin.
Kasi mo sabi, hindi Romano Katoliko ang nag-compile ng Biblia.
<clears throat> Oh.
So, dito ko kung anong relihiyon ang pinakaunang nag-compile ng Biblia kung saan ang Old at New Testament nilagay sa isang libro.
<clears throat> Oh. Oh. <clears throat>
Yan ang...
Ano? Si, anong anong relihiyon? <clears throat> Mm-hmm.
Ah,
Sasagutin na sasagutin na kita. <clears throat>
sige po, sige po.
Oh. <clears throat> Pag nasagot mo, tanggapin mo na ano?
Bro, huwag kang mamundisyon, bro. Ang, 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 ako'y nagtatanong ng may katanungan.
Eh, hindi, hindi. Eh, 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 hindi. Ito kasi, eh, ito kasi, eh, ito kasi, uh, ito kasi Jando.
Sagot mo lang.
<clears throat> Hindi kasi ito ang programa ni ano eh, ni ni Bacalares eh. <clears throat> Si Pastor James ako eh. <clears throat> Oh, uh, kaya nga eh.
Bro, programa mo yan, bro. Programa mo yan. Kita, kaya, wag bro.
Kaya nga eh. Kaya nga eh. Uh, mga mga C F D kasi kayo. <clears throat> Mga mga C F D kasi kayo. Kung sigurado kasi kayo diyan sa stand ninyo. Ito, ito kasi, kung sigurado kasi kayo diyan sa stand ninyo, din tatanggapin niyo yung hamon ko. <clears throat> Oh, shoot, shoot down ito eh.
Bro,
<clears throat> Ah.
bro, kahit hindi pa ako. Sagutin mo lang tanong ko, kung hindi ang Romano Katoliko ang unang nag-compile ng buong Biblia, Old Testament and New Testament to one book, anong religion?
Mm. <clears throat> Ah.
Ano? O sige. Si Athanasius.
Si Athanasius ang unang nag-compile. Meron ka bang reference?
<laughs> Eh, ipagusog.
Meron ka bang referensya, bro, na si Athanasius ang unang nag-compile?
Ano, ano, ano? Ano, ano?
Bro, meron ka bang referensya, bro, na si Athanasius ang unang nag-compile ng Old and New Testament into one book?
Ano, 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 ano? Ha?
Meron ka bang referensya, bro, na si Athanasius ang unang nag-compile ng Old and New Testament into one book?
Power off. Pairing.
Sandali ah, sandali ah.
Maaari mo basahin, bro, ipakita sa live, bro, na ano, na si Athanasius nga, yung, yung, hindi ko lang ibabasa mo, hindi, pinakita lang sa'yo, wala na kagad. Basahin mo, bro, pag gusto ko lang marinig, bro, kasi malayo ko kay internet, eh, basahin mo, hindi kita makita.
<clears throat>
Pakibasa, bro.
Ah. Ah.
Connected.
Ah.
Ibasa, bro, kasi kanina, gusto ko sa live mo, kasi may internet sa studio, hindi ako makapasok.
Ay, ito na. <clears throat> Sandali ah, kasi uh, sandali, sandali dyan do ah.
Kung gusto mo, uh, bahala ko sa number mo, eh, wala dito ng cellphone sa studio ko, kaya kailangan ko lumabas.
Sand, sandali kasi may ano, may inaayos eh.
So, parang ngayon, cellphone lang, hindi kita makita. Kaya paki, pakisagot mo na lang, bro, pakibasa mo na lang sa live mo, yung referensya mo na sinasabi si Athanasius ang nag-compile ng Old and New Testament into one book.
Oh. Ah.
Pakisagot.
Hindi. Ang tanong, ito ha, ibabalik ko sa iyo ang tanong mo ha. <clears throat> Kasi yung style kasi <laughs> ninyo eh. <clears throat> Yung style niyo mga pang, pang C F D, <clears throat> hindi yan lulusot dito sa akin. <clears throat> Ito kasi <clears throat>
Bro, hindi ako ito, bro, wala ko, wala ko ibang arat, cellphone ko lang, walang internet dito sa loob. Andun sa studio ang internet.
dili mag <clears throat> dili maklaro.
Iyahan na na iyahan na na ang dili maklaro.
Ah? <clears throat> Saya. <clears throat> Sige, ah, sige pagtiyaga, pagtiyaga natin. <clears throat> Um, ano 'yon? <clears throat> Ang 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 sabi mo kasi, <clears throat> kung hindi ang Katoliko, sino? Uh, si, uh, anong relihiyon? <clears throat>
O, pag pag-ibasa, bro, yung, yung referensya mo na si Athanasius ang nag-compile ng Old and New Testament into one book.
Ah, sige.
Pakibasa mo sa live, bro, kasi para marinig ko dito, bro.
Ah, sige. Ah, sige. Ah, sige. Ah, sige.
Wala kasi akong ano eh.
Oh, eh.
Walang, walang internet dito.
Ah, <laughs> sige. Ito ngayon kasi medyo uh, ma, ano na yan, <clears throat> medyo mahirap-hirap na yung ano mo. <clears throat> Ah, katanungan mo, may kondisyon na talaga ako diyan. <clears throat> Ah, babasahin ko. Ah, diyan do. Ang ang bakit na
Sige, sige, bro. Ganun, bro, kasi hindi nila ako dito, bro.
P- pwede ka ba maghanap ng ano ng medyo magandang uh, spot diyan do? <clears throat> Hindi maliwanag yung boses mo dito eh. Parang kinakain mo yung boses mo.
Hello? <clears throat> Jando, <clears throat> pwede ka ba maghanap ng ano?
Sige bro, basahin bro. Naghihintay ako bro, pakibasa.
<clears throat>
Ina nag-e-echo iha. Ga-echo iya.
May, may, may ibang monitor ka ba dyan? Nag-echo dyan do eh. <clears throat> Ah?
Bro, pakibasa bro, balik ako bro.
Ah. Oh, <clears throat> ito ngayon, ang sabi ko, babasahin ko sa'yo. Ngayon, <clears throat> eh, anong kondisyon natin?
Huwag huwag kang magkondisyon bro, kasi kami, pag kami nagtanong, di na kayo, pag kami sa programa, tinatanong, di naman nagkondisyon sa nagtatanong yun. Ako nagtatanong ngayon ng matino. So sagutin mo rin ako ng may katinuan.
Hindi, kasi yung, yung style kasi yun ng mga C F D, <clears throat> ah, hindi yan uobra dito sa akin kasi <clears throat> yung uh, pagkatapos ng isang tanong, isang tanong na naman, isang tanong, hindi yan uobra dito sa akin. <clears throat> Kaya alam ko yung, kaya, <clears throat>
Zero, nine, six, three, five, three, three, two.
oh.
Ready na ba bro? Ready na? Pwede ko basahin?
<clears throat> Hindi, babasahin ko nga. <clears throat> Babasahin ko.
Sige, sige, hintayin ka.
Pero, pero anong kondisyon nga eh? <clears throat> Kondisyon natin. Kasi,
Huwag ka mangondisyon bro. Huwag ka mong magtatanong ako sa matino.
hindi, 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 hindi dyan daw.
Huwag ka mangondisyon. Sagutin mo lang.
Huwag mo akong turuan kung anong gawin ko. <clears throat> Doon sa programa ninyo, doon nyo yan gawin. Pero dito sa akin, <clears throat> ah, sigurado ako. <clears throat> Ah,
Bro, sa kami programa bro, pag kami tinatanong, hindi kami nangungondisyon.
ah, o di, o, o di, o di sa inyo yan, sa inyo yan.
Pakisagot na lang yung tanong ko, kasi matino yung tanong ko.
Huwag dito sa akin kasi sa akin, ah, pag mayroong nagtatanong,
Uh, bro, pag hindi mo ako sinagot bro, ikaw yung mayabang dito sa ating dalawa kasi hindi ka na niyayabangan dito. Tatanong lang naman ako.
<clears throat> yun nga eh, <clears throat> yun nga eh, yun nga, sa, saan ba, saan ba, ano, saan ba ang mayabang dito?
Kaya pakisagot bro, wag wag ka magyabang na kondisyon, kondisyon. Sige na, go.
Saan ba ang mayabang dito? <clears throat> Saan ba ang mayabang dito?
Ah, sige, sige, palitan ko na lang, palitan ko na lang.
Ang sabi ko nga, ang sabi ko nga anong condition?
Bro, anong taon, anong taon kinumpile ni Athanasius ang Old and New Testament into one book?
<clears throat>
Anong taon yon?
Ano? <clears throat> Hindi.
Anong, anong taon yun bro? Na kinumpile ni Athanasius ang Old and New Testament into one book. Anong taon yun?
Hindi. Babasahin ko nga sa'yo. <clears throat> Babasahin ko nga sa'yo. Anong condition natin? Kasi medyo may, may ano na ito eh.
Huwag ka magkondisyon.
<clears throat> Oh, hindi.
Huwag ka magkondisyon kasi pag, pag kami tinatanong, hindi kami nagkukondisyon.
Hindi. Wag. Oy. Oy.
Sagutin mo na lang.
Oy. Kung sa inyo, kung sa inyong programa, huwag kayong magkondisyon. Pero sa akin, <laughs> ito ang ginagawa ko.
Bro, be honest.
<clears throat> Hindi.
Bro, pastor ka, di ba?
Ha? O, o ano ngayon kung pastor ako?
Pastor ka, di ba? So, be honest.
<clears throat> Hindi.
Dalawang Timoteo two twenty-four, huwag kang mangaway kung ikaw ay, ikaw ay ka, alagad na Panginoon, huwag mo kong awayin.
Hindi. Aba, <clears throat> hindi.
Sagutin mo lang ako, ako nagtatanong.
Hindi ganon. Hindi. Ah, sa, sabi ng sa, sabi ni James kasi, sabi ni James chapter four verse seven, resist the devil and the devil will flee.
Unang Pedro three fifteen, handa ka sumagot pag ikaw ay tinatanong. Sumagot na lang, huwag ka nang mangondisyon. Go.
<clears throat> Yan po ang gina- yun po ang sinabi ni, ni James. Eh, uh, James chapter uh, uh, four verse seven, resist the devil and the devil will flee. <clears throat> Eh, na, uh, ganyan lang yan dyan do eh. <clears throat> Uh, doon sa programa ninyo, doon niya yan gawin. Pero dito sa akin, uh, wag niyo akong ano, uh, wag na wag niyo akong turuan anong gawin ko. Eh, may ano ako eh, <clears throat> may condition ako eh. Ha? <clears throat> May condition ako.
Huwag ka mangundisyon bro kasi uh, ngayon ko lang narinig kasi na si Athanasius eh, kaya pakisagot.
Eh, eh bakit hindi? <clears throat> Hindi. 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 Bakit hindi? <clears throat> Ha? Bakit hindi?
Huwag mo ko yayabangan bro.
Hindi.
Ako'y nagtatanong ng matino.
Hindi. Ang, uh, ang yayabang nyo. <clears throat> Ang yayabang nyo. <clears throat>
Wala hindi ako nagyayabang dito bro.
Oo.
Nagtatanong lang ako bro, pakisagot.
Oh, diyan, diyan, diyan nga eh. Ah, diyan, diyan nga. Hindi ka mayabang ngayon. Oh, pero yung mga video ninyo na nakikita ko, ang yayabang ninyo. <clears throat>
Ah, sige. Bro, may babasahin ako rito bro ha. May babasahin ako dito.
Ah.
Sabi ko si Athanasius ha. Tinanong, sabi dito, is it true that Athanasius compiled the whole Bible?
Ah. Mm.
Sagot, no. It is not true that Athanasius compiled the whole Bible.
Mm. Ah.
However, Athanasius, a fourth century bishop of Alexandria, played a significant role in the history of the Christian biblical canon.
Mm. Mm.
In three hundred sixty-seven A D, Athanasius wrote a letter known as the Festal Letter, in which he listed the books that should be considered canonical for the New Testament.
Ah. Mm. Mm. Mm.
This list is the earliest known instance where the twenty-seven books of the New Testament, as we have them today, were specified without deviation.
Mm. Mm.
Athanasius' list was influential, but it did not constitute the final or sole determination of the canon.
Sulat, ang sulat si
The process of canonization was complex and involved many other figures, councils over several centuries.
Palitan.
So hindi pala si Athanasius bro, basta sabi mo si Athanasius.
Ha? Ha? Ha?
May binasa ko sa referensya, hindi pala si Athanasius ang nag-compile ng Old and New Testament into one book.
Hoy, ah, uh, Jando, na, ganito ha. Ganito ha.
Gusto mo i-send ko sa'yo?
Hindi. Hindi. Ah, yung, yung ano kasi, yung information nyo kasi, eh, yun po gawa, gawa, gawa ninyo lang, <clears throat> mga Katoliko.
Hindi, hindi, hindi ko ito gawa-gawa bro.
Hindi.
Hindi, hindi amin ang referensya ito bro.
Hindi. Ah, <clears throat> hindi. Hindi.
Hindi, hindi Catholic reference ang ginagawa binabasa ko bro.
Hindi. Hindi. Ito kasi, makinig ka dyan do ha. Alam mo, ay, makinig ka!
Bro, bro, hindi Catholic reference ang binabasa ko.
Uy, makinig ka muna, makinig ka.
Ang sabi dito, it is not true that Athanasius compiled the whole Bible.
Uy, makinig ka. Makinig ka. Uy, makinig ka. Makinig ka.
However, Athanasius, a fourth century bishop of Alexandria, played a significant role in the history of the Christian biblical canon.
Makinig ka. Makinig ka. Uy, <clears throat> makinig ka. Ha? <laughs> Makinig ka. Makinig ka.
Wala namang sinabi si Athanasius eh.
Ha? <laughs> Ha? Ah, mak ha?
Babaliktad ka.
Makinig ka. <laughs> Sana may internet yan.
Baliktad ka. Naririnig ka ba ako sa live mo o hindi na ako marinig?
<clears throat> Ha?
Naririnig ko ba ako sa live mo? Hindi na ako naririnig.
Kinakain mo kasi yung ano, kinakain mo yung ano mo, <clears throat> yung uh, uh, sabi ko maghanap ka ng uh, medyo maganda-gandang signal. <laughs> Pero okay na rin yan. Ito kasi, <clears throat> ito kasi Jando, alam mo ba na uh, si Moses uh, nag-compile na ng ano, <clears throat> si Moses ay nag-compile din ng Bible. <clears throat>
Hindi bro, hindi lang, hindi ang ano ko bro, yung whole Bible ba? Yung Old and New Testament into one book.
Oo nga. <clears throat> Oo nga eh na. Oo, oo nga eh.
Hindi pwede mag-compile si Moses ng the whole Bible kasi wala pang New Testament sa panahon niya.
Oo. Oo.
Ang tanong ko, kung hindi Roman Catholic ang nag-compile ng Old and New Testament into one book.
Oo. Oo.
Yan ang, yan ang Biblia ko mo, one book lang yan eh.
Oo.
Tapos nandiyan na lahat, Old New Testament.
Oo.
Kung hindi Roman Catholic ang unang nag-compile niyan, then anong relihiyon?
Hindi.
Yun ang tanong ko kanina. Ang sinagot mo sa akin, Athanasius.
Ah, <clears throat> ito, eh, <laughs>
Ang sabi dito, it is not true that Athanasius compiled the whole Bible. Ibig sabihin, ang referensya mismo ng kasaysayan ay sumasalungat sa paliwanag mo.
ah, ah,
So bigyan mo ko ng ang sagot na kung saan talagang kakasya na sa paliwanag ng history.
ah,
Bigyan mo ako.
<clears throat> hindi. Ito nga eh, babasahin ko nga ito. <clears throat> Babasahin ko nga ito, Jando. Anong kondisyon natin, sabi ko?
Ay, huwag ka na magkondisyon bro.
<clears throat>
Meron ako referensya pang bangga sa referensya mo.
Hindi, hindi, kailangan, kailangan.
Wala, wala ka, wala ka pang binabasa referensya eh. Huwag ka na magkondisyon, sagutin mo na lang.
Hindi, hindi, kailangan.
Sino ang unang, ang, sino ang, ano ang unang, ano ang relihiyon ng unang nag-compile ng Old and New Testament into one book?
Oh. <clears throat>
Anong relihiyon niya kung hindi Roman Catholic?
Oh. Ah, sige. Ah, ikaw ba naniniwala na Roman Catholic <clears throat> ang nag-compile?
Asan bro? Asan yung referensya mo bro? Pag ano bro, labas mo naman.
Hindi. <clears throat> Hindi nga, hindi. Tinatanong nga kita eh. Ikaw ba naniniwala talaga? Kasi medyo...
Hindi, hindi, wag mo ko tanungin.
<clears throat> Hindi, hindi, <clears throat> hindi, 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 hindi.
Ako nagtatanong dito kasi ang binasa ko dito, it is not true that Athanasius compiled the whole Bible.
Medyo, medyo seryosong usapan na ito eh. Medyo seryosong usapan na ito. Medyo seryosong usapan na ito. <clears throat> Ikaw ba naniniwala nga talaga nga Katoliko, Romano Katoliko ang nagano, <clears throat> ang nag-compile? Sige. <clears throat> Hindi.
Eh ano nga? Kung hindi Roman Catholic, ano nga?
Yan nga ang sabi ko. Ikaw ba naniniwala? <clears throat> Ah, ikaw ba naniniwala na Roman Katoliko ang nag uh, ang nag-compile? <clears throat> Sige. <clears throat>
Eh, asop na naniniwala ako kasi wala ka, wala ka pang sagot eh.
Ah, ito. <clears throat> Dahil naniniwala ka na <clears throat> ah, sige, sige.
Sagutin mo muna, baka, baka sakali magbago isip ko, sagutin mo muna kung hindi Roman Catholic, anong relihiyon?
Ah, hindi. <clears throat> Ah, so, so, so naniniwala ka. Mayroon na bang mayroon, mayroon na bang Romano Katoliko noon?
Meron bro, ayon sa ayon dito sa isang referensya naman dito sa sa Young Student Learning Encyclopedia, ang sabi dito, for the first one thousand years, teka, sumasagot ako, tatanong mo ko eh.
Oh. <clears throat> Eh, hindi, ang sabi ko sa Bible mo basahin. <clears throat> Oy, Jando. Jando.
For the first one thousand years, all Christians were members of one religion, Christianity.
Oy, Jando. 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 <clears throat> Jando.
There were no separate sects or branches as there are today.
Oy. Ay. Jando, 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 Jando.
The word Catholic means universal, and for the first thousand years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church.
Wala kang alam eh. Jando, wala kang alam, Jando. Oy. Jando. Ito. <laughs> Oy, Jando, Jando, Jando.
May referensya ako dito, kaya ko ito ipakita sa mga live namin, kaya hindi ako gumagawa nito.
Jando. Jando. <clears throat> Oh. Hindi. Jando.
Ngayon bro, tapatan mo yon, tapatan mo yon bro, gusto ko tapatan mo yon.
Hindi, Jando. Oy, Jando. Jando, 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 Jando.
Sino, anong relihiyon ang nag-compile ng unang Biblia kung hindi ang Roman Catholic?
Jando. Makinig ka muna, Jando. Makinig ka. Makinig ka. Jando, makinig ka. Ito. Basahin mo ngayon, basahin mo ngayon sa King James Bible.
Sige, bro.
<clears throat> Basahin mo. <clears throat> Ha?
Hindi bro, ikaw yung tinatanong ko bro. Sige, sige, bigyan mo ako.
Hindi. Hindi. Tinatanong nga kita eh.
Bigyan mo ako saan sa King James Version?
Hindi. Sabi ko, <clears throat> hindi.
Saan sa King James Version na si Athanasius ang nag-compile ng whole Bible?
<clears throat> Hindi. Hindi. Basahin mo ngayon. Basahin mo yung binasa mo. Basahin mo dito sa King James Version.
Ikaw yung, ikaw yung nagbigay ng sagot na Athanasius eh.
<clears throat> Hindi.
So, ibigay mo natin bro.
Hindi nga. Ang sabi ko kasi, ang sabi ko kasi, hoy, makinig ka, makinig ka, makinig ka.
Saan sa King James Version natin mababasa na si Athanasius ang nag-compile ng whole Bible?
Bakla pala ito eh. Makinig ka. Gusto nimo, gusto mo dito sa programa ko ikaw magsasalita?
Eh, bro, ako yung tatanong dito, bro.
<clears throat> Ha?
Ako yung tatanong dito.
Makinig ka. Makinig ka, makinig ka.
At gusto mo, sumusunod lang ng King James Version.
Makinig ka, makinig ka.
Sige.
Sa King James Version basahin mo.
Bigyan kita, bro. King James Version lang.
Sa King James Version basahin mo.
Saan sa King James Version natin mababasa na si Athanasius ang nag-compile ng whole Bible?
Hindi. Yung binasa mo, yung binasa mo nga, yung binasa mo, basahin mo sa King James Version. Kasi ang tanong ko sa ang, ang tanong ko sa kasi sa iyo, ito ang tanong ko kasi sa iyo, mayroon na bang Katoliko, mayroon na bang Romano Katoliko noon?
Eh, bakit mo ako tinatanong? Akin programa mo to, kaya ako nagtatanong sa'yo. Bakit?
Ang sa tanong ko kasi, mayroon na bang Romano Katoliko noon?
Bro, pakisagot bro. Bro, pakisagot bro. Ako nagtatanong lang naman.
Hindi. Hindi. Sa King James, sa King James mo basahin kasi mga bugos yung mga pinagbabasa nyo dyan eh.
Pakisagot mo na lang. Pakisagot bro. Kasi gusto mo kasi stricto sa King James Version eh.
<clears throat>
Sige. Saan sa King James Version na si Athanasius ang nag-compile ng whole Bible?
Hindi. Hindi, yung binasa mo, yung binasa mo nga, hindi ka hindi ka pala marunong eh. Hindi ka pala marunong eh.
Naman, bro, ikaw hindi marunong.
Yung binasa mo nga, basahin mo sa King James Version.
Ini-stricto mo sa King James Version eh.
Hindi. Yung binasa mo.
Ini-stricto mo sa King James Version eh. King James Bible eh.
<clears throat>
Sige, basahan mo ako sa King James Bible.
Hindi.
Saan sa King James Bible na si Athanasius ang nag-compile ng whole Bible?
<clears throat> Hindi nga eh. Yung tanong ko sa iyo kasi, basahin mo sa King James Version yung binasa mo.
Oh, ano ba naman yan?
<clears throat> Ha?
Ano ba naman yan?
Kasi, kasi ang tanong ko kasi sa'yo, mayroon na bang Katoliko noon?
Pakialam mo na lang.
Mayroon na bang Romano Katoliko noon?
Sagot na lang bro, sagot na lang bro.
Ha? Mayroon na bang Romano Katoliko noon? Yun ang tanong ko sa'yo.
Bro, meron, meron na nga eh, binasa ko na nga, tanungin ko yung experience ng Biblia.
Mayroon na bang Romano Katoliko? Kasi yung binasa mo, hindi sa King James Version. Kasi nga, mga bugos yung mga Biblia ang ginagamit ninyo.
Pero ikaw, ini-stricto mo kasi sa King James Bible.
<clears throat> Hindi.
So, baliktarin ko sa iyo ngayon.
Hindi.
King James Bible lang ang gamitin natin na batayan.
Hindi. Hindi.
Sige.
Hindi.
Sinagot mo kanina na si Athanasius ang nag-compile Bible.
Yung binasa mo kasi, hindi. Yung binasa mo kasi, yung binasa mo kasi, makinig ka.
Ang tanong ko ngayon, saan sa King James Bible si Athanasius ang nag-compile ng whole Bible?
Hoy, makinig ka. Makinig ka. <clears throat> Walang ano eh, <laughs> walang uh, hindi.
Sige na bro, pag-isagot mo bro kasi ah uh, meron pa akong iba gagawin eh.
Hindi, ang tanong ko nga sa'yo, eh, <clears throat> ang tanong ko nga sa'yo, ito, mayroon na bang, mayroon na bang Katoliko noon?
Naghihintay ako bro, naghihintay ako.
May binabasa ka kasi.
Sabi sa bro.
<clears throat> Hindi, may, may binabasa ka kasi. Ang sabi ko, basahin mo sa King James kasi yung binabasa mo, alam ko nasa bugos yan.
O, sige, sige, basahin mo, sige bro, basahin mo sa King James bro. Basahin mo sa King James, si Atanasio to nag-compile ng whole Bible.
Hindi, bakit ako ang bakit ako, bakit ako, bakit ako, bakit ako? Ikaw nga eh, ikaw nga inutusan ko eh. Inutusan kita, basahin mo sa King James Version. <clears throat>